Patrick mo
Gamayan lang kuwang. Ayan, no, gamayan lang kuwang.
Yes! Lock and roll!
Gamay lang kuwang.
Tambaluslos.
Konti na lang.
Gamay lang kuwang!
Konti na lang diferensya. Puto lang wire ni pana.
Konti na lang!
Ligid na.
Gamay lang yun!
Gamay lang yun. Gamay lang yan.
Gamay lang yun! Gamay lang yun!
Yes! Yeah!
Tabunan, maskara!
Palpak ra ba niyo? Palpak ra ba niya akong mic?
Puro din na din.
Yan, guli, gamay mo ko. Sakto ko sa uwa.
Balik siya ko nimong kamay.
Kaho, pwede na na pang pang long ride man to. Di pang ride, di pang long ride. Abot kita ginatilan dai. <laughs> Tol! Tol, tol, videohan ko yung dala.
Dotag patik mo sa likod tol.
Part, angon na yo, videohan ko. Bida.
So ayun mga ka-idol no, ah, kagabi po luminog po dito sa Cebu. Dito po. At ayun nga mga ka-idol, dahil ano, ah, <clears throat> natakot po ako mga ka-idol dahil sa aking ano po, yung apo ko po, nanginginig siya sa ano, nanginginig sa uh, takot dahil sa mga sigaw po sa ano, mga tao, mga kapitbahay po namin. Kaya tagal ko nakatulog kagabi mga ka-idol. Awang-awa po ako sa bata po. First niya po yun na, na ano, na anuhan ng ano, linog na yon. So ngayon mga ka-idol, aray, subukan natin mga ka-idol na ano ah, magmakasakali po tayong may malilibre mga ka-idol sa araw na to. Sana po mayroon tayong malilibre mga ka-idol.
Hindi na ako naka ano na mga video ko mga ka-idol eh. Dahil po sa mga sitwasyon ngayon sa mga nangyayari, ang pinapanood ko lang po na mga kuan po sa YouTube, yung nangyayari po dito sa ating bansa po. So kaya walang katao-tao yung aking mga mga video. So kahit yung nakita nyo mga ka-idol, no, kahit yung I T part, iilan lang mga tao nakita nyo doon, di ba? Naka, sa video na yon, wala na, wala kasi siguro pasok mga ka-idol, ma, ma, mabilang lang yung ano, yung pumapasok sa araw na to. Walang katao-tao po. So hanggang dito na lang mga ka-idol, at patayin natin tong video na to kasi hahaba yung video na to mga ka-idol. Walang tao mga ka-idol, maliban na lang sa nagmumotor. So hanggang dito na lang mga ka-idol. Maraming salamat po. Salamat po sa lahat-lahat. Mabuhay po kayo.